Sa ilalim ng pananakop ng Japan, hindi lahat ng Filipino ay sumuko. Sa mga bundok, baryo at kagubatan, lihim na nabuo ang isang puwersa ng paglaban. Mga magsasaka, sundalo, guro at maging mga estudyante, nagsama-sama para ipagpatuloy ang paglaban. Ito ang kwento ng mga Filipinong gerilya, mga ordinaryong tao na naging tagapagtanggol ng kalayaan. Mula pa noong 1930s, ang Japanese Empire ay nagsagawa na ng madugong pananakop sa China. Sa kabila ng kanilang pagkamit ng napakalaking teritoryo, hindi mabilang na mga resources at napakaraming mga tao, hindi pa rin ito sapat para sa Japanese war machine. Mula sa China, kanilang ibinaling ang kanilang paningin sa mga lupain sa timog, sa Southeast Asia. Noong December 8, 1941, mula sa kanilang mga base militar sa Thailand, Taiwan at Timog China, sabay-sabay na umatake ang Japanese Imperial Navy, Army at Air Force sa mga lupain sa Timog Silangang Asya. Kabilang na ang isang maliit na US colony sa rehiyon. Ito ang Pilipinas. Agarang binomba ng mga Japanese bombers at fighters ang Air Force ng USAFFE sa Clark, Iba at Cavite. Samantala, mabilis namang inokupa ng mga Japanese Marines ang Davao sa Mindanao at ang Lingayen sa kanlurang Luzon. Nakompromiso naman ang seguridad sa loob ng mga lungsod dahil sa mga Japanese infiltrator. Bago ang digmaan, libo-libong mga Hapones ang pumasok sa Pilipinas na may iba't ibang cover, kagaya ng pagiging businessman, construction worker, mangangalakal at maging mga turista. Nang pumutok ang digmaan, agarang nagsipagsuot ng unipormeng pandigma ang mga infiltrator na ito at sumali sa labanan at tumulong sa mga bagong dating na mga sundalong Hapones. Sa kabila ng kanilang magiting na depensa, napilitan ng pinagsamang puwersang Filipino at Amerikano, ito ang USAFFE, na umatras sa bunganga ng Manila Bay, patungo sa probinsya ng Bataan at kinalaunan sa isla ng Corregidor na bahagi ng Cavite. Sa harap ng napakalakas na puwersa ng mga kalaban, pagkaubos ng armas, bala at supply, at ang impormasyon na walang paparating na tulong mula sa USA, napilitan ang mga matatapang na defenders na sumuko. Noong April 9, 1942, opisyal na sumuko ang Bataan na sinundan ng malagim na Bataan Death March kung saan mahigit 76,000 na mga sundalong Filipino at Amerikano ang nabihag. Libo-libo sa kanila ang nasawi sa gutom at kalupitan ng mga Hapones.
Pagkaraan ng halos isang buwan, noong May 6, 1942, napilitan na ding sumuko ang mga defenders ng Corregidor na nagdagdag ng libo-libong bilang ng mga bihag at mga nasawi. Matapos ang pagbagsak ng Bataan at Corregidor noong 1942, idineklara ng mga Hapon na tapos na ang labanan. Ngunit sa totoo lamang, isang mas tahimik, ngunit napakabangis na digmaan ang naghihintay sa kanila. Habang ang watawat ng Pilipinas ay ibinagsak at pinalitan ng bandilang Hapones, ang apoy ng paglaban ay nagpatuloy sa mga tagong lugar sa kabundukan, kagubatan, at maging sa loob ng mga lungsod. Sa buong kapuluan, iba't ibang unit ng mga gerilyang lumalaban sa mga Hapones ang nabuo. Marami sa mga sundalong USAFFE ang tumangging sumunod sa utos ng pagsuko at tumakas patungong kabundukan upang ipagpatuloy ang laban. Bukod sa mga dating sundalo, marami ding mga sibilyan ang lumisan sa mga lungsod upang sumali sa digmaang bayan laban sa mga Hapones. Sa puntong ito ng ating episode, ating isa-isahin ang mga pinakamalalaking guerilla group na umusbong sa Pilipinas. Sa Mindanao, pinamunuan ni Colonel Wendell Fertig ang isa sa pinakamalaking puwersang gerilya sa Pilipinas. Itinatag niya ang guerilla group na ito matapos siyang tumangging sumuko at kanyang pinamunuan ang mga natitirang sundalo at sibilyan para maging isang mabisang puwersang panlaban sa mga Hapones. Tinatayang mayroong 30,000 na mga personnel ang kanyang organisadong hukbo na kinabibilangan ng parehong mga dating sundalo at sibilyan. Gamit ang kanyang kaalaman sa engineering at pamumuno, nakabuo sila ng isang organisadong puwersa at maging maliit na pamahalaan na hiwalay sa mga Hapones. Ilang beses na sinubok ng mga Hapones na durugin ang guerilla group na ito, ngunit mabilis silang nakaatras sa mga kabundukan ng Mindanao. Dahil sa kanyang kaalaman sa engineering, nagawang makontak ng mga puwersa ni Fertig ang mga Amerikano sa Pacific gamit ang isang improvised na radio. Kaya naman, nagawang palihim na padalhan ng mga Amerikano ang Mindanao Command ng mga supply gamit ang kanilang mga submarino. Sa loob ng 2 taon at kalahati, pinarusahan ng mahuhusay na gerilyang ito ang mga Hapones sa Mindanao kung saan lubos na nahati ang kanilang resources at mga sundalo sa pagitan ng pamamahala at pagsugpo ng mga gerilyang hindi nila mahuli-huli. Magpapatuloy ang pakikibakan ni Fertig at ng kanyang mga kasamahan hanggang sa pagbabalik ng mga Amerikano sa Pilipinas noong 1945.
Bukod sa puwersa ni Fertig, umusbong din ang mga Moro Guerilla laban sa mga Hapones. Nabuo ang puwersang ito sa pangunguna ng mga lokal na datu at mandirigma na tumangging kilalanin ang kontrol ng mga Hapones. Ang kanilang pangunahing area of operation ay sa probinsya ng Lanao, Cotabato at Sulu. Nakilala ang bagsik ng mga Moro Guerilla sa kanilang mga biglaang pagsalakay gamit ang kanilang mga tradisyonal na armas laban sa mga Hapones. Armado ng kris, barong, espada, kasama ang mga armas na nakuha nila mismo sa mga Hapones. Walang takot na sumasalakay ang mga Morong gerilya sa mga puwersang Hapones sa kabundukan ng Mindanao. Lubos silang kinatakutan ng mga Hapones kung saan kanilang napakawalan ang malaking bahagi ng Mindanao 6 na buwan bago pa bumalik ang mga Amerikano sa Pilipinas. Sa Visayas naman, maraming lalawigan tulad ng Panay, Cebu at Negros ang nagtatag ng kani-kanilang mga guerilla unit na tinatayang umabot ang 20,000 mga sundalo. Ilan sa mga pinakakilalang leader na ito ay sina Colonel Macario Peralta ng Panay, Colonel James Cushing ng Cebu, at Colonel Salvador Abcede ng Negros. Naging napakalakas ng puwersa ng mga Bisayang gerilya na ito dahil sa kanilang matibay na koneksyon sa mga lokal na komunidad at ang kanilang kakayahang magpatupad ng sariling pamahalaang sibil na hindi kontrolado ng mga Hapones. Dahil sa tapang at diskarte ng mga Bisayang gerilya, nanatiling bukas ang tenga at mata ng US Command sa mga kaganapan sa Visayas dahil sa kanilang tuloy-tuloy na pagpapasa ng mga impormasyon. Labis din nilang napahina ang kontrol sa kanayunan ng mga Hapones kung saan sila ang tunay na naghahari. Sa katunayan, ang mga Hapones ay nakakapagpatupad lamang ng kanilang kapangyarihan sa malalaking lungsod ng Visayas, ngunit sila ay napaliligiran na ng mga gerilya sa nayon. Ngayon naman, dumako tayo sa isla ng Luzon. Sa iba't ibang bahagi ng Luzon, kabilang na ang Ilocos, Cagayan Valley, Bicol at Katagalugan, umusbong ang mga lokal na guerilla unit na may pinagsamang bilang na libo-libong mga fighters mula sa mga dating USAFFE, mga sibilyan at marami pang iba. Unahin natin ang Marking's Guerilla. Ang Marking's Guerilla ay pinamunuan ni Marcos Agustin o Marking na nag-operate sa probinsya ng Rizal at mga kalapit na lalawigan. Ang kanilang puwersa ay tinatayang umabot ng 10 hanggang 15,000 personnel. Karamihan sa kanilang mga armas ay mula sa mga naiwan ng USAFFE, mga nakumpiska mula sa mga Hapones, at ilang mga itinapon ng mga Amerikano mula sa himpapawid.
Labis na naging mabisa ang Markings Guerilla dahil sa kanilang pakikipagtulungan sa iba pang guerrilla force sa Luzon, kagaya ng Wachi Guerilla na binubuo ng mga Filipino-Chinese fighters at iba pang mas maliliit na hukbo sa Rizal Province. Magpapatuloy ang kanilang pakikibaka hanggang sa pagbabalik ng mga Amerikano noong 1945, kung saan sila mismo ang kumubkob sa Ipo Dam sa Bulacan para makontrol ang tubig na inumin ng mga puwersang Hapones nang maganap ang Battle of Manila. Sumunod na guerrilla group naman ay ang Hunter ROTC. Binubuo ito ng mga dating estudyante at kadete ng ROTC mula sa Maynila at kalapit na unibersidad, kagaya ng Ateneo de Manila, Letran, San Beda at University of the Philippines, kung saan tumanggi silang sumuko at nagtungo sa kabundukan matapos bumagsak ang Bataan. Bagamat well-trained, sila ay mga estudyante lamang, ngunit hindi ito naging hadlang upang ipagpatuloy nila ang kanilang pakikipaglaban. Tinatayang nasa 8,000 hanggang 10,000 fighters ang nasa hanay ng Hunter ROTC. Ang kanilang pangunahing area of operation ay ang Metro Manila at ang mga kalapit na probinsya nito kagaya ng Rizal, Bulacan at Laguna. Ang kanilang kontribusyon ay ang serye ng mga operasyon na nagpahina sa moral at kontrol ng mga Hapones sa Kalakhang Maynila. Halimbawa, sinasalakay nila ang mga Japanese garrison sa Rizal at matagumpay nilang nakukuha ang mga armas at supply ng mga ito. Naging bantog din ang Hunter ROTC sa kanilang mahalagang ambag sa Battle of Manila noong 1945, kung saan sinuportahan nila ang mga pwersong Amerikano at iba pang mga guerrilla group sa pagsuyod sa mga Japanese garrison sa lungsod, pagbibigay ng kritikal na impormasyon sa mga liberator, at tumulong sa pagpapalaya ng mga bihag ng digmaan. Sa kasamaang palad, dahil ang kanilang operasyon ay nakasentro sa Rizal, ang mga Hunter ROTC ay hindi maiiwasang makipagkompetisyon sa Markings Guerilla para sa supply, armas, suporta ng taong bayan at maging ng mga Amerikano. Halimbawa, kapag nag-airdrop ang mga Amerikano ng supply, malaki ang tsansa na mag-away ang magkabilang pangkat kung kanino nga ba mapupunta ang mga ito. Ang matinding kompetisyon ng Hunter ROTC at ng Markings Guerilla ay paminsan-minsang nagre-resulta sa ilang madudugo at nakalulungkot na bakbakan. Sa Hilagang Luzon naman, lalo na sa Ilocos at Cagayan Valley, pinangunahan naman sila ni Major Robert Lapham at Colonel Russell Volckmann ang mga guerrilla units na tinatayang merong 20,000 fighters. May kilala sila bilang mga North Luzon Guerrillas. Sila ay aktibong nakikipaglaban sa mga bulubunduking bahagi ng Hilagang Luzon.
Karamihan sa mga nabanggit nating guerrilla group ay sinuportahan ng Allied Forces. Gayunpaman, ang susunod na guerrilla group na ating pag-uusapan ay kontrobersyal kung saan napalaban sila sa parehong mga Hapones, Amerikano at maging mga gerilyang Filipino. Ito ang Hukbalahap. Sa gitnang Luzon, si Luis Taruc at ang Hukbalahap o ang Hukbong Bayan laban sa mga Hapon ay lumaban gamit ang organisadong kilusang masa noong 1942. Nabuo ang Hukbalahap mula sa mga dating kasapi ng Partido Komunista ng Pilipinas, mga magsasaka at ilang mga sundalo. Kumpara sa ibang mga gerilya, ang kanilang motibasyon ay hindi lamang paglaban sa mga mananakop, kundi pati na rin ang adhikaing makamit ang tunay na hustisyang panlipunan at ang pagbuwag sa bulok na sistema ng palupa sa Pilipinas kung saan ang mga magsasaka ay laging inaapi ng mga Panginoong may lupa. Umabot sa 20 hanggang 30 libong mga sundalo ang kanilang puwersa sa kanilang kasagsagan. Naging napakamakapangyarihan ng Hukbalahap dahil sa malawak na suporta ng mga mahihirap at magsasakang Filipino. Marami sa mga pobreng Filipino ang umasa na sa pamamagitan ng Hukbalahap, makalalaya sila sa mga Hapones at makakamit din nila ang lupang matagal na nilang inaasam makalipas ang digmaan. Gayunpaman, dahil sa kanilang sosyalistang ideolohiya, hindi nakatanggap ang mga Huk ng anumang suporta sa mga Amerikano, kaya naman madalas silang nakararanas ng kakulangan sa armas, supply at maging pagkain. Dahil sa husay ng mga Huk sa labanan, kanilang napalaya ang malaking bahagi ng gitnang Luzon kung saan ang mga Hapones ay hindi man lamang nakapagpatupad o nakapapasok lamang sa kanilang teritoryo. Sila din ang tumayong inspirasyon ng mga magsasaka na kaya nilang lumaban para sa kanilang sariling kalayaan at karapatan. Sa likod ng kanilang matatag na pakikibaka, ang araw-araw na buhay ng mga gerilya ay puno ng sakripisyo at kahirapan. Sa mga kabundukan at kagubatan sila naninirahan, laging nagtatago sa panganib ng mga Hapones. Madalas ay kaunting kanin, kamote o anumang makuhang pagkain sa paligid lamang ang kanilang pagkain. Sa tulong ng mga lokal na komunidad, sila ay nakatatanggap ng supply at impormasyon, ngunit lagi itong may kasamang panganib, lalo na sa mga sibilyan na tutulong sa kanila. Ang kanilang komunikasyon ay umaasa sa mga mensaherong naglalakad ng napakalayo, gumagamit ng lihim na karatula at mga radyo na gawa o inangkop lamang sa mga naiwan ng USAFFE. Sa ganitong paraan, nagagawang makipag-ugnayan ng mga gerilya sa kanilang kapwa guerrilla group at kinalaunan sa mga Amerikano sa Pacific.
Dahil hindi nila kayang tapatan ang lakas militar ng mga Hapones, ginamit naman ng mga Filipinong gerilya ang kanilang utak. Makalipas nilang banatan ang mga kalaban, mabilis silang naglalaho sa mga kagubatan at bundok. Dahil dito, natanim ang malalim na takot sa isipan at puso ng mga Hapones kung saan lagi nilang iniisip na baka may gerilyang sasalakay sa kanila saan mang panig ng Pilipinas. Nagsagawa din sila ng mga pananabotahe kung saan kanilang pinasabog ang mga tulay, riles at maging kalsada para pabagalin ang pagdating ng mga reinforcement at supply ng mga Hapones. Para naman sa mga kababaihang Filipino, napakalaki din ng kanilang ginampanan sa digmaan. Sila ang nagsisilbing mga nurses para gamutin ang mga sugatan, courier na nagdadala ng mahalagang mensahe at supply, at kung paminsan-minsan, mga frontline fighters. Napakarami ding mga Filipinong pamilya ang piniling ilagay sa peligro ang kanilang buhay sa pagbibigay ng kanilang tirahan at pagkain sa mga nagtatagong gerilya. Maging ang mga kabataan ay nag-ambag din sa pakikibaka laban sa mga Hapones. Marami sa mga kabataan na ito ang nagsilbing espiya, tagapagmasid ng galaw ng mga Hapones, at tagapagdala ng mga mensahe mula sa isang unit patungo sa iba. Sa murang edad ay naging bahagi na sila ng communication at intelligence unit ng mga gerilya. Ang lahat ng ito ay nagpapatunay na ang pakikibaka ng mga gerilya ay hindi lamang sa labanan ng armas, kundi pati na rin ang tibay ng kalooban at pakikipagkapwa-tao. Ngunit ang kanilang kabayanihan ay may kapalit. Ang mga Hapones ay kilala sa malupit na ganti laban sa mga sibilyan at sa mga nahuling gerilya. Maraming baryo ang sinunog, libo-libong inosente ang pinaslang bilang parusa, at ang mga nahuli ay dumanas ng matinding pagpapahirap bago sila binawian ng buhay. May mga pagkakataon na buong komunidad ang pinaparusahan, gaya ng sa Batangas at Laguna kung saan isinagawa ang isang malawakang masaker bilang ganti sa mga operasyong gerilya. Ang banta ng ganitong karumal-dumal na kaparusahan ay laging nakaamba sa mga Filipinong tumutulong o nagkukubli sa mga gerilya. Ngunit hindi ito sapat upang patahimikin ang kanilang paglaban. Sa halip, lalo lamang nitong pinatindi ang galit at determinasyon ng mga Filipino na ipagpatuloy ang kanilang pakikibaka. Ngayon naman, ating pag-usapan na ang pakikipagtulungan ng mga gerilya sa pagpapalaya ng Pilipinas noong 1945. Bago pa man dumating ang mga barkong Allied, matyaga nang nagsusumite ng mga mapa, sketches at ulat ang mga gerilya tungkol sa mga eksaktong lokasyon ng mga Japanese forces, artillery position, at maging kanilang mga supply routes. Bukod sa pagiging source ng intelligence, napatunayan din ng mga gerilya bilang isang mabisang fighting force.
Sa pamamagitan ng kanilang opensiba at sabotahe, napilitan ng mga Hapones na ikalat ang kanilang puwersa sa buong kapuluan, bagay na nagpahina sa kanilang depensa at nagbawas ng kanilang kakayahang mag-concentrate ng lakas laban sa mga bagong dating na Amerikano. Ayon sa mga ulat, bago pa man ang pagdating ng mga Amerikano noong 1945, tinatayang nasa 60 hanggang 70% na ng Pilipinas ang malaya o bahagyang napalaya na sa kontrol ng mga Hapones. Halimbawa sa Mindanao, tanging ang coastal city lamang ng Davao at Cagayan de Oro ang tunay na kontrolado ng mga Hapones, samantalang ang kaloob-looban ng isla ay nasa kamay ng mga gerilya. Sa Visayas naman, hindi naman mapasok-pasok ng mga Hapones ang interior ng mga isla. Itinuring itong no-go zones ng mga sundalong Hapones. Sa isla ng Panay, ang mga Hapones ay maaari lamang makarating sa mga baybayin sa pangamba ng matitinding ambush sa pamumuno ni Colonel Macario Peralta. Sa Luzon naman, lubos na naging makapangyarihan ng mga gerilya tulad ng Hukbalahap, Marking's Guerilla, Hunter ROTC kung saan tanging mga major highway at mga malaking lungsod lamang ang hawak ng mga Hapones. Sa sobrang tindi ng paglaban ng mga gerilya, maaaring kontrolado ng mga Hapones ang kalsada sa umaga, ngunit mapupunta na ito sa kamay ng mga gerilya pagsapit ng gabi. Hindi lamang labanan ang isinasagawa ng mga gerilyang Filipino. Marami sa kanila ang nagtatag ng mga tinatawag nating shadow government o mga sikretong pamahalaan na kumikilos ng malaya sa mga Hapones. Sa mga malalayong probinsya, ang mga guerilla group na ito ang nagpapatupad ng kanilang batas, naniningil ng buwis, nagbibigay ng hustisya, at maging nagpapatakbo ng mga pamahalaan at ospital. Sa ganitong paraan, naprotektahan nila ang moral ng mga Filipinong mamamayan kung saan pinakita nila na buhay pa rin ang ating pamahalaan. Naging bahagi rin ang mga gerilya sa mga mapangahas na operasyon upang mailigtas ang mga bihag ng digmaan at sibilyan mula sa kamay ng mga Hapones. Isa sa pinakatanyag na operasyon na ito ay ang tinaguriang The Great Raid noong 1945, kung saan tinulungan ng mga gerilya ang mga puwersang Amerikano na mapasok ang Cabanatuan Camp at mapalaya ang mahigit 500 Amerikanong bilanggo. Sa Battle of Manila naman, tumulong din ang mga gerilya sa pagpapalaya ng mga bihag mula sa University of Santo Tomas Internment Camp. Bukod sa mga nabanggit, meron pang napakaraming mga maliliit na operasyon na ginampanan ng mga gerilya kung saan kanilang nailigtas ang mga bihag at napatakas mula sa malagim na kamatayan.
Makalipas ang ilang taong pakikipaglaban, sa wakas ay napalaya rin ang Pilipinas mula sa kamay ng mga Hapones noong September 1945. Ang kabayanihan ng mga gerilyang ito ang naging tulay sa pagbabalik ng kalayaan sa Pilipinas at sa pagtatapos ng madilim na yugto ng okupasyon ng mga Hapones. Sa pagwawakas ng digmaan, kinilala ang papel ng mga gerilya sa pagpapalaya ng ating bansa. Ilan sa mga gerilyang ito ang opisyal na isinama sa Philippine Army at binigyan ng benepisyo ng pamahalaang Amerikano. Kabilang dito ang ilang kilalang grupo tulad ng puwersa ni Colonel Wendell Fertig sa Mindanao, ang Visayan Guerilla Unit sa pamumuno ni Colonel Macario Peralta, maging ang magkaribal na Marking's Guerilla at Hunters ROTC ay kinilala rin ng mga Amerikano dahil sa kanilang malaking ambag sa mga labanan. Ang mga Filipinong gerilya na ito ay pinondohan ng back pay, pinagkalooban ng medalya at pensyon. Bukod dito, nakatanggap din ang mga guerrilla fighters na ito ng pribilehiyo gaya ng opisyal na pagkilala bilang mga veterano ng digmaan na nangangahulugan na meron silang karapatan sa serbisyong medikal at ospital ng pamahalaan. Makatatanggap din sila ng lupain o educational benefit para sa kanilang mga pamilya. Sa kasamaang palad, hindi lahat ay nabigyan ng pagkilala o gantimpala. Libo-libong mga gerilya ang hindi naisama sa opisyal na listahan ng mga veterano. Sila ay nanatiling naghihirap sa kabila ng kanilang mga sakripisyo. Walang back pay, walang pensyon, at walang akses sa serbisyong medikal o edukasyon para sa kanilang pamilya. Ang kawalan ng pagkilalang ito ay naging isa sa pinakamasakit na bahagi ng kanilang karanasan makalipas ang digmaan. Maraming veteranong Filipino ang gumugol ng maraming taon sa pakikipaglaban para sa kanilang pensyon at compensation. Sa kasamaang palad, marami sa mga veteranong ito ang pumanaw na lamang nang hindi man lamang naikilala ang kanilang serbisyo. Meron ding ilang grupo na natabunan ng politika, lalo na ang mga grupo na may kaugnayan sa makakaliwang ideolohiya. Ang Hukbalahap ay minarkahan bilang isang sosyalistang grupo o makakaliwa. Kaya naman, itinuring silang banta ng bagong tatag na Filipinong pamahalaan at ng mga Amerikano. Kahit malaki ang kontribusyon ng Hukbalahap sa paglaban sa mga Hapones, hindi sila kinilala o nabigyan man lang ng benepisyo. Ang ganitong klaseng diskriminasyon ay nag-iwan ng malalim na sugat sa hanay ng mga veteranong Huk kung saan ang kanilang sakripisyo ay tila ba nabura ng politika. Kaya naman, ang Hukbalahap sa pangunguna ni Luis Taruc ay magpapatuloy ng isang rebelyon laban sa pamahalaan na pinabayaan sila.
Sa kabila ng mga kontrobersyang ito, ang mga gerilya ay nananatiling sagisag ng katatagan ng mga Filipino. Pinatunayan lamang nito na kahit sa gitna ng pananakop at kawalan ng armas, ang tapang at determinasyon ng sambayanan ang tunay na espada ng ating kalayaan. Patunay ito na totoo nga ang huling linya ng ating pambansang awit, ang mamatay ng dahil sa iyo. Kung naghahanap pa kayo ng iba pang video na panonoorin, nais kong irekomenda sa inyo ang ating eksklusibong episode ukol sa guerrilla group noong World War II. Ito ang mga hukbalahap. Tuklasin ang kanilang paraan ng pakikidigma, ang kanilang mga naging kapalaran makalipas ang digmaan, at ang kanilang ambag sa lipunang Filipino. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating pag-aralan at mahalin ang kasaysayan.